May isang tao na tunay na nagmamahal sa'yo. Umiibig siya ng malalim sa'yo na minsan ay nalilito sa kagustuhang makasama ka at sa takot kung paano mag-react ang mundo. Hindi dahil sa kulang siya sa tapang o mahina ang kanyang damdamin. Ito'y dahil napakahalaga mo sa kanya. Mahalagang mahalaga ka na natatakot siyang magkamali, natatakot na masaktan ka o ilantad ka sa isang hindi makatarungang paghusga. Hindi dapat mahalaga ang pagkakaiba ng edad, pero ito'y mabigat sa kalooban. Hindi para sa puso, kundi para sa isip na dinadaanan ng mga boses mula sa labas, ng mga opinyon na hindi naman hinihiling. Tinitignan ka ng taong ito ng may pagnanasa, sa kabaitan, at sa halo ng paghanga at pagnanasa na tanging umiibig lang ang nakakaalam. Pero kasabay nito ay mayroong tunggalian. Isang tahimik na tunggalian na maaaring hindi mo napapansin pero naroon araw-araw. Iniisip ka nila ng higit pa sa kanilang inaamin. Sa mga sandali ng katahimikan, sa mga titig na tila nag-aalinlangan, sa mga salitang hindi nasasabi. Iniisip nila kung ano ang magiging kayo, kung ano ang maaaring maging buhay niyo na magkasama. Pero iniisip din nila kung sapat ba ang pagmamahal upang malampasan ang mga hadlang na baka sarili ninyong inilagay sa daan. Ayaw ng taong ito na mawala ka, pero takot rin siyang itali ka sa isang bagay na maaaring maging mahirap. At ngayon, tatanungin kita, ano ang nararamdaman mo para sa taong ito? Kung hindi problema ang pagkakaiba ng edad, handa ka bang harapin ito kasama siya? Dahil sa kaibuturan, ang kailangan ng taong ito ay malaman na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Kung may nararamdaman ka para sa taong iyon, mahalagang tumingin ka sa kabila ng hadlang ng edad. Dahil, sa totoo lang, hindi nito tinutukoy kung sino kayo para sa isa't isa. Ang edad ay isang numero, pero ang nararamdaman nyo para sa isa't isa ay higit pa doon. Tungkol ito sa kung paano kayo nagkakaugnay, kung paano dumadaloy ang mga pag-uusap, kung paano ang mga katahimikan sa pagitan nyo ay hindi nakakailang, kundi puno ng kahulugan. Tungkol ito sa kung paano, kahit walang sinasabing salita, alam niyo ang nararamdaman ng isa't isa. Pero huwag nating kalimutan ang bigat nito. Dahil mahirap ito, at ang hirap na ito ay pwedeng itulak ang mga hindi handa. Maaaring ang taong iyon ay nasa ganitong dilema ngayon, nais manatili, nais lumaban, ngunit nagtatanong kung handa ka bang harapin din ang lahat ng ito. Hindi lang ito tungkol sa pagmamahal, ito ay tungkol sa pagpapanatili ng pagmamahal sa isang kapaligiran na maaaring maging malupit, na maaaring subukang kwestiyonin ang alam ninyong totoo. At maaaring tinatanong mo ngayon, bakit hindi lang piliin ng taong iyon ang pagmamahal? Bakit may pagdadalawang isip? Pero ikaw, Handa ka bang harapin ang paglalakbay na ito ng walang pag-aalinlangan? Dahil kung kailangang maramdaman iyon ng taong iyon, kailangan niyang malaman na ikaw ay matatag. Hindi para maibsan ang kanyang takot, kundi para makita niyang kaya ninyong harapin ito ng magkasama. Ang kinatatakutan ng taong iyon ay hindi lang ang paghusga, kundi ang posibilidad na sumuko ka. Na sa ilang sandali, isipin mong hindi sulit ang lahat ng ito. Ang takot na mawala ka ay mas malaki kaysa sa anumang bagay. Dahil, kahit hati, kahit nag-aalinlangan, tunay ang pagmamahal na nararamdaman ng taong iyon. Pero ang tunay ay hindi perpekto. At iyon ang kailangan mong maunawaan ngayon. Ang taong ito ay hindi isang bayani sa pelikula, hindi isang taong magwawalang bahala sa lahat ng hirap gamit ang magandang talumpati. Siya'y isang taong nararamdaman, nag-aalala, at nasasaktan. Isang taong may pagdududa dahil mahal ka niya ng sapat para isipin ang mga magiging kahihinatnan, para hindi kumilos ng padalos-dalos at masaktan ka pa. Pero ikaw, napansin mo na ba kung gaano ka inilalagay ng taong ito sa unang lugar? Kahit walang sinasabing salita, kahit sa mga pinakasimpleng kilos, nandoon siya. Nasa pag-aalaga, nasa atensyon, nasa paraan kung paano siya buong panahon sinusubukang protektahan ka mula sa mga bagay na sa tingin niya ay maaaring maging mahirap para sa iyo. At ngayon, kailangan mong itanong sa iyong sarili, gusto mo ba ito? Gusto mo bang harapin ang lahat ng ito kasama siya? Dahil kung kailangan mong sabihin ito ng malinaw, kailangan mong ipakita na handa ka rin, na hindi mo hahayaang maging mas malaki ang pagkakaibang ito kaysa sa damdaming pinagsasaluhan niyo. Kaya mo bang isipin kung ano ang maaari niyong maranasan ng magkasama? Hindi sa perpektong mundo, kundi sa tunay na mundo. Sa mga pag-uusap na haharapin niyo, sa mga paliwanag na maaaring kailanganin niyong ibigay, sa mga kritikong maaaring lumitaw. Nakakatakot ba ito? Siyempre. Pero gusto mo bang mas maging malakas ang takot kaysa sa pag-ibig? Dahil kung ang sagot ay hindi, baka oras na para ikaw ay gumawa ng hakbang. Ipakita sa taong ito na hindi niya kailangang buhatin ang lahat ng bigat mag-isa. Na nauunawaan mo ang mga takot, ngunit naniniwala ka sa inyong dalawa. Ang taong ito ay hati ang damdamin dahil masyado siyang nakakaramdam. Hindi dahil kulang ang nararamdaman niya. At marahil ito ang pinakamahalagang bagay na kailangan mong maunawaan ngayon. Ang pagmamahal niya para sa iyo ay hindi ang problema, kundi ang dahilan sa likod ng lahat ng ito. Ito ang dahilan kung bakit siya nagdadalawang isip, kung bakit niya iniisip ng husto bago kumilos. Ayaw niyang magkamali. Ayaw niyang magkulang sa iyo. At ito mismo ang kailangan mong ihalaga. Kaya, ano ang handa mong gawin? Dahil ang pagmamahal mag-isa ay hindi lulutas sa lahat. Pero maaari itong maging pundasyon para makabuo kayo ng isang bagay ng magkasama. Isang bagay na hindi nakaasa sa aprobal ng kahit sino, kundi lamang sa lakas ng nararamdaman niyo para sa isa't isa. Handa ka na bang gawin ang hakbang na ito?
Handa ka na bang sabihin sa taong ito na ang pagkakaiba ng edad ay hindi mahalaga para sa iyo, na ang mahalaga ay kung ano ang mayroon kayo? Kung marahil ito na ang oras. Ang oras para ikaw ay magsalita. Ang oras na ipakita mo na nauunawaan mo ang mga takot, ngunit hindi mo hahayaang maging mas malaki ang mga iyon kaysa sa pag-ibig. Dahil, minsan, ang kailangan ng iba ay hindi ang taong mag-aalis ng lahat ng hadlang, kundi ang taong magsasabing, "Narito ako. Magagawa nating harapin ito ng magkasama." Handa ka bang maging taong iyon? Kung gawin mo na ngayon. Dahil ang taong iyon ay minamahal ka na. Kailangan lang niyang malaman na handa ka na ring magmahal na hindi tumitingin sa nakaraan. Kung talaga naisin mo ang taong iyon sa iyong buhay, kailangan mong lumampas sa mga salita. Ipakita mo ito sa iyong mga gawain. Ipakita, sa bawat maliit na kilos, na ang pagkakaiba ng edad ay hindi ang nagtutukoy sa nararamdaman niyo para sa isa't isa, at handa kang harapin ang mga kahirapang darating. Kailangan niyang makita, at hindi lang marinig, na handa kang lumaban para dito. Ang taong ito ay may kinakaharap na pagtatalo dahil, sa kaibuturan, naniniwala siyang maaaring pinoprotektahan ka niya sa pamamagitan ng pag-aalangan. Natatakot siya na kung harapin niyo ang mundo ng magkasama, maaaring madiskubre mo, sa gitna ng daan, na ang bigat ng lahat ng ito ay mas malaki kaysa sa pag-ibig na nararamdaman mo. Isang takot na tahimik, ngunit patuloy. Isang takot na nagdudulot sa kanya upang pagdudahan ang lahat, kasama na ang sarili niyang halaga. Dahil, sa ilang pagkakataon, naisip niya, inaabala ko ba ang buhay niya? Karapat-dapat ba siya sa isang mas madaling buhay, sa isang taong mas akma sa inaasahan ng lipunan? Kung hindi mo sasagutin ang mga tanong na ito ng malinaw, patuloy silang lalago. Kailangang malaman ng taong ito na hindi mo nakikita bilang problema ang pagkakaiba ng edad, na nauunawaan mo na ang bawat karanasan sa buhay niyo ay maaaring magkumplemento at hindi maglayo. Ngunit ito'y nangangailangan ng tapang sa parehong panig. Walang saysay na hintayin mong buhatin niya ang lahat ng emosyonal na bigat mag-isa. Kung nais mong magtayo ng isang tunay na relasyon, kailangang handa ka na pumatol sa paghatak ng bigat, sa pagharap sa mga mahihirap na pag-uusap, at pinakamahalaga, maging tapat sa kanya at sa iyong sarili. Ngayon mag-isip, paano mo maipapakita na ikaw ay naroroon? Paano mo maipapadama ang seguridad na kailangan ng taong iyon upang isantabi ang takot? Marahil mayroon ka ng ilang mga sagot, ngunit kung wala pa, magsimula sa pamamagitan ng pagiging tapat. Sabihin kung ano ang iyong nararamdaman, kung ano ang handa kang gawin, at huwag itago na mayroon ka ring mga agam-agam. Ang kahinaan ay ang magtatayo ng tulay sa pagitan niyo. Ito ang magpapakita na, sa kabila ng mga hamon, nasa parehong panig kayo, handang harapin ito ng magkasama.
Maaaring mukhang matatag at hindi matinag ang taong ito sa ilang mga pagkakataon, ngunit ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ang nagiging sanhi ng kanyang pinakamalaking kahinaan. Siya ay nagpapakita ng isang uri ng pagsusuring panloob at panlabas na hindi laging madaling tiisin. At kahit ganoon, naroroon pa rin siya sa iyong buhay, sinusubukang maghanap ng mga paraan upang manatiling malapit sa iyo nang hindi pinapalala ang mga bagay. Kung pinahahalagahan mo yon, ipakita. Huwag hintayin na hulaan niya. Dahil ang katahimikan, sa sandaling ito, ay maaaring ituring na kawalan ng pakialam, at iyon ang huling bagay na kailangan niyang maramdaman ngayon. Kailangan niya ng kalinawan. Kailangang maunawaan na ang kanyang nararamdaman ay hindi ipinapawalang bahala, na hindi ito nag-iisa, na mayroon kayong isang bagay na sulit ipaglaban. Ang pagmamahal sa pagitan niyo ay hindi lalago sa lupa ng mga pagdududa. Kailangan nito ng matibay na pundasyon. At nagsisimula iyon sa pamamagitan ng pagpapakita mo na handa kang itayo ang pundasyon na iyon kasama siya. Hindi mahalaga ang sinasabi ng iba, hindi mahalaga ang mga tingin o mga opinyon. Ang tunay na mahalaga ay kung ano ang nararamdaman niyo at kung paano ninyo ito haharapin. At tandaan, hindi niya kailangan na iligtas mo siya o magkaroon ka ng lahat ng kasagutan. Kailangan lang niya malaman na, sa kabila ng mga pag-aalinlangan, committed ka. Na nakikita mo sa kanya higit pa sa mga takot at mga bangayan na maaaring dalhin ng pagkakaiba ng edad. Na nakikita mo ang isang taong karapat-dapat mahalin, isang taong sulit ipaglaban sa mundo. Ngayon, ano ang gagawin mo? Maghihintay ka ba na siya ang magdesisyon para sa'yo? Hahayaan mo bang ang takot niya ang maging tanging gabay sa relasyon na ito? O ikaw ba ang gagawa ng unang hakbang, ang magpapakita na ang pagmamahal na pinagsasaluhan niyo ay mas malakas kaysa sa anumang balakid? Sapat na siyang naguguluhan. Ang kailangan niya ngayon ay isang katiyakan, isang angkla, isang kilos mula sa iyo na magsasabing, nakikita kita. Pinipili kita. At handa akong harapin ang anumang kailangan, dahil ang nararamdaman natin ay mas malaki kaysa sa anumang pagkakaiba. Ngayon na ang oras para magdesisyon ka kung anong gagawin mo sa pagmamahal na nasa pagitan niyo. May mga tunay na damdamin, malalim at isang koneksyon na imposible lampasan. Ngunit ang mga damdamin ay nangangailangan ng aksyon, at ang aksyon ay nangangailangan ng lakas ng loob. Huwag hayaan na ang pagdududa ay magtagal. Huwag hayaan na ang takot sa opinyon ng iba o ang pangamba na hindi sapat ang humina ng isang bagay na maaaring maging napakalakas para sa inyong dalawa. Nakapag-isip ka na ba kung paano kung magdesisyon kayong dalawa na harapin ang anumang darating?
Kung pipiliin niyong bumuo ng isang kwento na batay sa nararamdaman, nang hindi hahayaan na ang mga panlabas na paghatol ang maging batayan ng kung ano ang maaari ninyong maranasan. Ang pagkakaiba sa edad ay isang detalye lamang. Mas malaki ang pagmamahal. Ngunit ang pagmamahal ay nangangailangan din ng pagsisikap, pang-unawa at, higit sa lahat, kailangan ng kapwa pagsang-ayon. Kailangan ng taong ito ng isang senyales. Kailangan niyang malaman na nandyan ka, hindi lamang sa mga salita, kundi sa presensya mo. Ang takot na nararamdaman niya ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng tunay na pag-aalala. Naguguluhan siya dahil alam niyang ang maaari ninyong maranasan ay hindi palaging magiging madali. At alam mo kung ano ang pinakaimportanteng bagay. Nag-aalala siya para sa'yo. Sa maaaring kahulugan nito para sa buhay mo, sa mga maaaring harapin mo sa tabi niya. Ang pag-aalalang ito ang pinakamalinaw na patunay ng pagmamahal na nararamdaman niya. At ngayon, nasa iyo na ang tungkuling ipakita na hindi ka naghihintay ng perpektong sitwasyon. Na naiintindihan mo ang mga kahirapan, ngunit handa kang magtayo ng matatag na pundasyon, araw-araw. Hindi ito nangangahulugang kailangan mo nang malaman lahat ng sagot ngayon. Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng bagay na nalutas, ito ay tungkol sa pagharap ng mga kawalang katiyakan ng magkasama. At nagsisimula ito sa isang simpleng hakbang, ang iyong pagpili. Ang pagpili na sabihin ng malinaw na naniniwala ka sa inyong dalawa. Pero para dito, kailangan mong kumilos. Huwag maghintay na ang oras ang mag-ayos ng lahat o na magbago ang mga sitwasyon ng kusa. Kailangang malaman ng taong ito na ikaw ay nakatuon, na ikaw ay nasa kanyang panig at na hindi takot ang magiging gabay sa inyong itatayo. Ang katahimikan o pag-aalinlangan ay maaaring ituring bilang kawalan ng interes, at ito ay isang bagay na hindi mo gugustuhing mangyari, hindi ba? Sa katunayan, narito ka dahil nararamdaman mo ang isang malakas na damdamin para sa taong ito. Isang bagay na alam mong sulit ipaglaban. At ang pakikipaglaban sa kasong ito ay hindi nangangahulugang lumaban sa mundo ng padalos-dalos. Nangangahulugan ito ng pagtatatag ng tapat na komunikasyon, pagbibigay ng puwang para mapag-usapan niyo ang nararamdaman, ang takot, ang mga pangarap. Nangangahulugan ito ng pagtingin sa mga mata ng taong iyon at pagbigkas, nakikita kita. Tinanggap kita eksakto kung sino ka. At nandito ako. At marahil iniisip mo, malakas ba ako para dito? Kaya ko bang harapin ang paghusga ng iba, ang mga panloob na pagdududa, at kahit paano'y magpatuloy? Ang sagot ay nasa kung paano mo nararamdaman tungkol sa taong ito. Higit ba sa mga pagdududang ito ang iyong nararamdaman? Kung ang sagot, maliwanag ang susunod na hakbang. Ang pag-ibig ay hindi kailanman, at hindi kailanman magiging, tungkol sa kawalan ng takot. Ito ay tungkol sa paghahanap ng isang bagay o isang tao na magpapatibay sa iyo upang harapin ang mga ito.
Ngayon, magbulay-bulay tayo tungkol sa mga bagay na maaari mong gawin agad-agad. Magsimula sa isang pag-uusap. Magpahayag ng walang pag-aalinlangan, walang paligoy-ligoy, at huwag maghintay ng perpektong sandali. Ang perpektong sandali ay iyong nililikha kapag nagpasya kang maging tapat. Sabihin mo sa taong ito na naiintindihan mo ang kanyang mga takot, na iginagalang mo ang kanyang mga panloob na salungatan, ngunit handa kang bumuo ng relasyong batay sa kung ano ang talagang mahalaga, ang pagmamahal na inyong pinagsasaluhan. At higit pa sa mga salita, ipakita sa pamamagitan ng mga kilos. Ang maliliit na aksyon ay mas mabisa kaysa sa anumang talumpati. Maging naroroon, makinig ng mabuti, ipakita ang pagtitiyaga. Hindi kailangan ng taong ito ng perpeksyon, kailangan niya ng pagiging totoo. Kailangan niyang malaman na nariyan ka, kahit sa mga mahihirap na pagkakataon. At maaaring may mga mahihirap na sandali. Maaaring mabigat ang mga opinyon ng iba, maaaring lumitaw ang mga pag-aalinlangan. Ngunit kapag kayo ay magkasundo, kapag parehong kayo ay nakatuon, nagiging simpleng detalye na lamang ito. Ngayon, nais kong isipin mo ang isang mahalagang bagay, paano kung hindi ka kumilos? Paano kung hinayaang mawala ang pagmamahal dahil sa pag-aatubili o takot? Magiging kaya mong tanggapin ang ideya na isang mahalagang bagay ang nawala dahil nanaig ang mga pagdududa kaysa sa tapang. Dahil sa huli, ang pagmamahal na hindi nabuhay ay nagiging isa sa pinakamalalaking tanong sa buhay. Maiiwan ito na parang tanong na walang sagot, tulad ng isang paano kung na umaalingawngaw sa iyong isipan. At sa usaping iyan, nais kong malaman mula sa iyo, naranasan mo na ba ang ganito? Naramdaman mo na bang nariyan ang pagmamahal, ngunit may isang bagay sa labas, tulad ng pagkakaiba sa edad o anumang uri ng paghatol, ang naging hadlang? Isulat mo rito sa mga komento. Ang iyong karanasan ay maaaring makatulong hindi lamang sa pagproseso ng iyong damdamin, kundi pati na rin sa paghikayat ng ibang tao na dumadaan sa parehong sitwasyon. Ito ang uri ng pag-uusap na kailangan nating magkaroon ng mas madalas. At kung may kabuluhan sa iyo ang mensaheng ito, kung naantig ka sa bagay na kailangan mong marinig ngayong araw, mag-iwan ka ng like. Ito ay makakatulong hindi lamang sa channel, kundi pati na rin sa ibang tao upang mahanap ang mensaheng ito. Bukod dito, mag-subscribe ka. Dito, pinag-uusapan natin ang mga totoong issue, malalim na damdamin, at hinahangad naming magdala ng mga refleksyon na tutulong sa atin na mabuhay ng mas totoo at matapang. Kaya, ikaw naman. Mag-subscribe, i-activate ang notifications at, pinakamahalaga, makiisa. Isulat mo ang nararamdaman mo, ang iniisip mo tungkol sa paksang ito, dahil mahalaga ang iyong boses. Baka ang iyong kwento, ang iyong pananaw, ang maging liwanag na kinakailangan ng iba upang magdesisyon na harapin ang kahit na anong pagsubok para sa pag-ibig. At tandaan, ang pag-ibig ay hindi tungkol sa paghahanap ng pinakamadaling daan. Ito ay tungkol sa paghahanap ng taong makakasama mo sa daan, gaano man kahirap, na nagpapahalaga dito. Kung naniniwala ka rito, kung naniniwala ka sa inyong dalawa, huwag nang maghintay.
Gawin mo na ang unang hakbang ngayon. Narito kami para sabay-sabay na maglakbay sa landas ng pagmumuni-muni at tapang.